Hello! Welcome to Doktora Pedia. Bago ang lahat, maraming salamat po sa pagsuporta sa ating channel na Doktora Pedia. Meron na po tayong seventy-five thousand na subscribers. Maraming maraming salamat po. At para i-celebrate ang ating seventy-five K subscribers na milestone, ang tatalakayin natin sa video na ito ay ang sagot sa dalawang tanong na galing sa mga comments sa ating channel. Para saan ba ang zinc? At maaari bang ma-overdose sa zinc ng dahil sa mga vitamin supplements? Tatalakayin natin ang rekomendadong dose ng zinc sa mga baby at bata, pati na rin ang mga simptomas ng zinc overdose. Para sa iba pang kaalaman at tips sa pag-aalaga ng iyong anak, mag-subscribe ka dito sa channel ni Doktora Pedia. So, ang tanong na una nating sasagutin ay, para saan ang zinc? Lilinawin ko lang muna na ang zinc ay hindi vitamin. Ito ay isang mineral. Karaniwang ginugrupo na magkasama ang mga vitamins at minerals dahil sila ay kabilang sa mga tinatawag na micronutrients o mga nutrient na kaunti lang ang dami na kailangan ng katawan. Ang zinc ang pangalawang pinakamadaming mineral sa ating katawan. Kailangan ng zinc sa pagtatrabaho ng daan-daang enzyme sa ating katawan at ito ay importante sa maraming aspeto ng metabolismo ng lahat ng ating mga cells, kabilang ang paggawa ng mga protina at D N A sa ating buong katawan. Kaya importante ang zinc para sa magandang paglaki at pagdevelop ng mga baby at bata. Kabilang sa mga bagay kung saan kailangan ng zinc ay sa development at pagtatrabaho ng mga immune cells o yung mga cells na lumalaban sa mikrobyo. Kaya ang zinc ay importante para magawa ng immune system ang trabaho nito, kabilang na ang paglaban sa mga mikrobyo tulad ng bakterya at virus. Kailangan din ng zinc para maging healthy ang balat at para sa maayos at mabilis na paggaling ng sugat. Paano kung kulang sa zinc ang katawan? Ang kakulangan sa zinc sa katawan ay maaaring makagambala sa ating pang-amoy at panlasa. Kaya kapag kulang sa zinc ang katawan, ang bata ay maaaring mawala ng ganang kumain at maaaring bumaba ang timbang. Dahil kailangan ng zinc sa maraming proseso sa buong katawan, kapag kulang sa zinc ang katawan ng baby o bata, hindi magiging maayos ang kanyang paglaki at pagdevelop. At dahil ang zinc ay importante sa pagtatrabaho ng immune system, ang batang kulang sa zinc ang katawan ay maaaring magkaroon ng mahinang immune system at maging sakitin. Ang bata ay maaaring magkaroon ng sugat sa mata at balat at problema sa paggaling ng sugat. Tumataas din ang risk o ang posibilidad na ang baby o bata ay magkaroon ng pagtatae at pneumonia o pulmonya na mga delikadong sakit at siyang dalawang pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga batang mas bata sa limang taong gulang. Kapag kulang sa zinc sa katawan, mas mataas ang posibilidad ng malalang pneumonia at mas may posibilidad na mababawian ng buhay ang bata dahil sa pneumonia. At mayroong pag-aaral na nagpapakita na ang kakulangan sa zinc ay may kinalaman sa pagkamatay kada taon ng four hundred fifty thousand na batang may edad na limang taon pababa. Punta naman tayo sa pangalawang tanong na sasagutin natin sa video na ito. Pwede bang ma-overdose sa zinc ng dahil sa mga zinc supplements? Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang sagot ay oo. Pwedeng ma-overdose sa zinc kung sobrang dami ang ipapainom na zinc supplement sa bata. Ang dami ng zinc na inirerekomenda para sa baby o bata ay depende sa kanyang edad at depende rin sa kanyang pangangailangan. Ibig sabihin, kahit pareho ng edad ang dalawang bata, kung ang isang bata ay malusog at sagana sa zinc ang mga kinakaing pagkain, tapos ang isa naman ay may sakit, hindi gaanong kumakain ng mga pagkaing mayaman sa zinc o mayroon ng kakulangan ng zinc sa katawan, syempre, magkaibang dami ng zinc supplement ang kailangang ibigay sa kanila, kahit pa sila ay magkapareho ng edad. Kaya, kailangan ng patnubay ng doktor ang pagbibigay ng zinc supplement. Tandaan na ang zinc at iba pang mga minerals, pati ang mga vitamins, ay hindi kayang gawin ng ating katawan. Kaya, ang zinc at ang iba pang mga vitamins and minerals na kailangan ng ating katawan ay kailangan nating makuha galing sa mga inumin at pagkain na ating iniinom at kinakain. At kung hindi sapat ang nakukuha natin sa pagkain at inumin, kailangan natin ng mga vitamin and mineral supplements para sa maayos na pagtatrabaho ng iba't ibang parte ng ating katawan. Ang pagkaing pinakamayaman sa zinc ay ang oysters o talaba. Mayaman din sa zinc ang alimango, tahong, tulya, pati na rin ang karneng baka, baboy, manok. Maari ring makakuha ng zinc sa marami pang ibang pagkain. Kaya lang, bagamat maraming pagkain ang maaring pagkuhanan ng zinc, mayroong pag-aaral na nagpakita na halos isa sa kada lima sa mga Pilipinong bata ay kulang ang zinc sa katawan. Kaya, isa ang zinc sa mga vitamins and minerals na dapat ibigay bilang supplement sa mga baby at bata sa ilalim ng patnubay ng doktor. Ano ang rekomendadong dami ng zinc para sa mga baby at bata? Narito ang karaniwang rekomendasyon na dami ng zinc para sa iba't ibang edad ng bata. Ang unang column ay nagpapakita ng edad ng bata. Ang pangalawang column ay nagpapakita sa pang-araw-araw na zinc na kailangan ng isang malusog na bata para hindi magkulang sa zinc ang kanyang katawan. Ang rekomendadong dose ay mag-iiba kung ang bata ay mayroon ng zinc deficiency o kulang na sa zinc ang kanyang katawan, at iba rin ang dose ng zinc para sa pag-iwas at paggamot sa sakit. So halimbawa, ang baby na malusog at walang sakit ay kailangan ng two milligrams na zinc araw-araw para hindi siya magkaroon ng zinc deficiency o pagkakulang ng zinc sa katawan. At ang batang four years old na malusog at walang sakit ay kailangan ng five milligrams na zinc araw-araw para hindi siya magkaroon ng zinc deficiency. Ito namang pangatlong column ay nagpapakita ng dami ng zinc na inirerekomendang hindi dapat lalampasan kapag nagbibigay ng zinc sa mga malulusog na bata. So, sa mga malulusog na baby, inirerekomenda na hindi lalampas sa four milligrams ang zinc na ibibigay sa kanya. At sa four years old na bata naman ay hindi lalampas sa twelve milligrams na zinc ang ibibigay sa kanya araw-araw. Kapag lumampas dito sa mga nakalistang dami ng zinc ang ibibigay sa mga baby at bata, maaari na silang magkaroon ng mga hindi kanais-nais na sintomas dahil sa sobrang zinc sa katawan. Kaya, maaari mong tingnan kung gaano karami ang zinc na laman ng vitamin supplement na iyong ibinibigay sa iyong anak at ikumpara mo ito sa nakalista sa table na ito. Halimbawa, kapag vitamin drops, ang nakasulat sa bote o kahon ay karaniwang milligram ng zinc sa bawat one milliliter o sa bawat zero point six milliliters, depende sa brand. Gaya nito, bawat zero point six milliliters ay may lamang four point five milligrams na zinc. At kapag vitamin syrup naman, ang nakasulat ay ang dami ng milligram na zinc sa bawat five milliliters o isang kutsarita. So itong brand na ito ay may lamang nine milligram na zinc kada five milliliters. Samantalang itong ibang brand ay may six point eight milligram na zinc kada five milliliters. Kung dalawang vitamins ang iyong ibinibigay, i-add mo yung laman nilang zinc at ikumpara mo sa table. Tandaan na ang mga nakalista sa table na ito ay ang rekomendasyon para sa mga malulusog na bata. Ibig sabihin, mga batang walang sakit at wala pang pagkakulang sa zinc ang katawan. Ang rekomendadong dose ay mag-iiba kung mayroon ng pagkakulang sa zinc ang katawan ng bata at iba rin kung para sa pag-iwas at paggamot sa sakit. Halimbawa, ang dose para sa pag-iwas sa pneumonia ay mas mataas kaysa sa nakalista sa table na ito. Napag-alaman sa pagsusuri ng mga resulta ng iba't ibang pag-aaral na ang pagbibigay ng ten to twenty milligrams na zinc supplement sa loob ng four to six months sa mga baby at bata sa mahihirap na bansa ay nakakatulong na maiwasan ang pneumonia o pulmonya sa mga batang may edad two to fifty-nine months o two months hanggang bago maglimang taon ng bata. Kaya sa Pilipinas na isang mahirap na bansa, maaring bigyan ng doktor ng ten to twenty milligrams na zinc ang mga baby at bata bilang isa sa mga paraan ng pag-iwas sa pneumonia. Panoorin mo ang video na ito para sa kumpletong listahan ng mga dapat gawin para maiwasan ang pneumonia sa mga baby at bata. Mas mataas din ang dose na ibibigay sa mga baby at batang nagtatae. Gaya ng binanggit sa isa pang naunang video, inirerekomenda rin ng W H O ang pagbibigay ng twenty milligrams na zinc sa mga baby at batang mas matanda sa anim na buwan kapag sila ay nagtatae dahil ito ay maaring magpaigsi at magpadalang sa pagtatae ng bata at baby. Panoorin mo ang video na ito para sa mga detalye at iba pang mga dapat gawin kapag nagtatae ang baby o bata. Kaya mas mabuting may patnubay ng doktor ang pagbibigay ng pang-araw-araw na zinc supplement sa baby at bata dahil ang dose ay depende sa kondisyon ng baby o bata. Ano naman ang sintomas ng zinc toxicity o kapag na-overdose sa zinc? Ang pinakamadalas na dahilan ng zinc toxicity ay ang pagbibigay ng sobra-sobrang zinc supplement.
Kabilang sa mga sintomas ng zinc toxicity ay ang pagkahilo at pagsusuka, pagtatae, pagsakit ng tiyan, pagsakit ng ulo, pagkawala ng ganang kumain. At kapag tumagal ng ilang linggo ang pagbibigay ng sobrang daming zinc, maaari na ring maapektuhan ang pag-absorb sa ibang minerals. Maaaring mabawasan ang kapasidad na maabsorb ang copper at magnesium, at ito ay magbibigay ng dagdag pang problema. Ang mga link para sa iba pang mga video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.